Digit 1 and 2. So guys, mag-uuna muna kami lessons. Hi guys, it's Griha. Tapos, ito oh, ano yung mga pictures natin. Huwag lang ako magsabay-sabay pag-uwi. Let's go! Sabay-sabay kami umuwi bukas. Tapos, ano? Ay! <laughs> Ano, mga challenge nyo. Tatawagin ko lang yung ito. Ito guys, it's me.
Kinuha pala si ano, si Aboy, summon letter daw.
Wah!
Tapos ibibigay ko rin sa kanya.
Ay, mga kaaliw kayo ha. Hi! Raris girl! Oh! Eto guys, tapos ano. Okay, magsasayaw kami bukas. Ano, tatawagin ko lang to sila. Anong gagawin kaya? Taka, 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 taka. Hello mga kaaliw! Ipabukas ko lang to yung papasukin yung anak ko, guys. Okay, guys. Bye!